So guys, magluluto tayo ng adobo, pero ibang ingredients yung gagamitin natin. Ito ang aking ingredients. Meron tayong toyo. Ito yung balsamic vinegar. Instead of vinegar, balsamic vinegar yung gagamitin natin. Ito yung garlic. I mean onions and garlic. So, ito yung sinasabi ko sa inyong balsamic vinegar. So, ayan. Yan. So, yan yung balsamic. So, at ito naman yung toyo na ginamit ko. So, yan. I-marinate natin ito guys. Itong ating chicken. Marinate natin. So, ilagay natin yung ating toyo na 3 tablespoons of toyo. And the same thing, 3 tablespoons of balsamic vinegar. So, marinate lang natin sila muna guys. Then, after that, leave it for an hour at least. So, and then, saka natin iluluto after an hour. Para ma-absorb ng chicken yung ating balsamic vinegar at saka toyo. So, yan. So, set aside muna natin and we can start later. Eto na guys, mag-start na tayo magluto. Ito ginagamit ko ito pagluluto, itong grape seed oil. So, ayan, lagyan natin ng ating kawali ng oil. Ayaw kong maglagay kasi ng gasin ng maraming oil, kaya konti lang yung oil. Kasi yung chicken natin, may oil na rin siya. Mag-oily din siya mamaya. Tingnan lang natin kung mainit na yung oil natin. Ayan, mainit na siya. So ako pag nagluto, ito muna ang inuuna ko. Itong onion. Onion muna yung inuuna ko pag ako nagluluto. Yan, ako masyado nang mainit yung ating kawali. Napainit. So, ayan siya. And then, yung garlic. Kasi yung garlic, madali masunog siya. Yan, pwede na natin i-add yung ating chicken. So, ito na siya. Yung minarinate natin for an hour. So, yan.
I-try nyo guys na yung balsamic para maiba naman yung flavor natin. So, kaysa vinegar, so balsamic yung ginamit ko. So, ayan, pakuluan lang natin siya. No, maya-maya, tatakluban ko lang siya. Pakuluan lang natin muna siya. So, ito na guys, yung ating niluluto. Kailangan nating halu-haluin paminsan-minsan man lang. <clears throat> Ito siya guys, oh. Yan, takluban lang natin hanggang sa maluto siya. Tapos mamaya-maya natin ulit siya titimplahan. Yan. Pwede na tayong mag-add ng black pepper. Add ko ng black pepper. At saka konti pang asin. Yung balsamic vinegar, depende yan sa taste nyo. Kung gusto nyo medyo maasim-asim din, damihan ninyo yung inyong balsamic vinegar. Saka depende sa dami ng chicken nyo. Ito kasi isang whole chicken lang ito. Kaya konti lang yung balsamic vinegar niya. Pwede rin pa ninyong mag-add kayo ng regular na vinegar. Pero ako kasi hindi na ako nag-a-add dyan. So, tama na yun. Ano kasi ng balsamic vinegar, alam nyo, medyo matamis-tamis siya ng konti yung balsamic vinegar. Kaya, para man maiba yung lasa, so, itry lang nyo guys. Pwede rin ito, masarap din siya sa spare ribs na gawing adobo. So, Ito na, malapit nang maluto yung ating adobo. So mamaya kakain na tayo. <laughs> Ito na siya guys. So takluban pa lang ulit natin hanggang sa medyo lumambot na yung ating chicken. Actually, yung chicken naman hindi na kailangang malambot na malambot. Hindi katulad ng pork na kailangan nating palambutin. So, ang ano lang yan, kailangan maluto. Kasi sabi nila, ang chicken kailangan niluluto ng maayos. Kaya, hindi mo kailangan kainin ng yung medyo may dugo-dugo pa. So, yan. Alam nyo guys, nag-a-add ako ng kaunting sugar sa pagluluto. Diba pag tayo nagluluto ng dessert, nag-a-add tayo ng asin. So, the same thing din sa pagluluto ng kahit na anong ating ilulutong ulam. So, naglalagay ako ng kaunting sugar. Yan yung natutunan ko sa pagluluto ko sa aking in-law na assistant chef sa isang restaurant. Sa isang restaurant sa Chinese. Ano may sa Japanese. So, ayan yung natutunan ko sa kanya. So, anything na nagluluto ako, so nilalagyan ko din ng kaunting sugar. So, ayan, luto na ang ating adobo guys. Kaya, pwede na tayong kumain. So, ito. Ayan guys, oh. Ako, ma-unli rice na to. Yan na ang ating adobo guys. So, masarap siyang tingnan. So, kain na tayo guys.